Hello mga ka-friendly, at summer na, kaya meron tayong summer outing kasama ang aking pamilya at kasama ang aking mga kaibigan. Tara na sa Laiya! Woo! Eto na! Welcome to San Juan, Batangas, kung saan maraming beach resorts dito at pumunta tayo sa Tita Pilar Beach Resort House Rentals. Ay nako, tara na mga ka-friendly, samahan niyo na kami. Sobrang init at dumating na kami dito for almost two hours ang biyahe namin kay Tita Pilar. Ito yung kanya, oh, ah, diba? Maganda siya. Tapos, yun yung may-ari. Hello po, Tita Pilar. Maraming salamat po. Napakamura ha. Beachfront kami. Beachfront. O, tignan nyo. O, ayan na, o. Mismong tapat ng dagat. Ganon! Pero napakamura at napakalinis. Kumpleto ang gamit. Ay, nako, perfect pang pamilya, pang kaibigan, pang tropahan. Lahat-lahat dito kayo. Perfect sa Tita Pilar. Ang lamig-lamig, ang lakas-lakas ng aircon nila at kumpleto na ang gamit mga ka-friendly. Good for ten to fifteen packs. Kasya kayo dito. Kung gusto nyo naman mag-chill-chill, pumunta kayo sa San Juan, Laiya, Batangas. Video okay, libre na yan. Hindi ka na mahirapan. Ako, only songs na yan. Bonggang bongga. At hanggang ten p m ang video. Kasi syempre, meron tayong curfew sa kantahan para mag-ingay. Ay, kasama aking best friend na si Nuri, kasama si Ate Grandel, kasama ang pamilya niya, kasama ang nanay ko, si Ate Sam. Syempre, ang mga kaibigan ko si Yalen, ayan, si Yuli, si Maki, si Aris, kumpleto, si Baby Chalabs nandyan. Ay, nako, perfect. Ay, nako, mai-in love kayo kasi alam mo, ang napakamura. Ang mura-mura dito sa Tita Pilar. Rent, rental house niya, bonggang-bongga. At syempre, magkantahan, inuman, kainan, food trip ang labanan. Ay nako, kumpleto ang gamit, libre gasol. Ay saan ka pa? Napakalinis pa ng kanyang place. Nako, kaya pumunta kayo ha, puntahan nyo, hanapin nyo, Tita Pilar. Ay nako, mismong front beach lang ng bonggang-bongga. Hindi nyo kailangan maglakad pa ng malayo. Eto na, okay, Tita Pilar na pumunta. Napakabait pa ng may-ari, ang daling kausap, napakamura pa. Kaya ngayong summer, ano na? Kulayan nyo na ang drawing ng barkada. Diba? Pumunta na kayo. Mag-swimming na kayo. Di nyo kailangan magbiyahe ng sobrang layo-layo pa. Walang tawid dagat. Dito lang yan sa may Laiya, San Juan, Batangas. Pumunta na kayo mga ka-friendly. Ay naku talaga. May in love kayo. Asarap ng buhangin. Sobrang init. Talagang parang swimming kayo. Bonggang-bongga. Hindi masakit sa paa mga ka-friendly. At hindi crowded. Yun ang maganda rito sa Laiya. Ano? Kaya punta na kayo mga ka-friendly. Bonggang, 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 pak na pak na pak. Siyempre kakain ka ng bonggang sa tabing dagat na may tuyo, na may daing. Naku, Diyos ko, eto na.
Puntahan yung Tita Pilar. Go na, napakamura. I-message, i-message ko sa lang Facebook page, Tita Pilar Rental House. Go na mga ka-friendly. Salamat. Mua mua. Happy summer. Habol tayo sa tag-ulan. Kaya kailangan maligo ka na, drawingan na, kulayan na, kulayan na mga ka-friendly ang inyong summer. Mua mua. Chup chup. Out. Thank you so much.